Nais ko lang pasalamatan kayo lahat na nakisama sa amin dito ngayon uh, sa Undas para sa pag-alala ng aking minamahal na ama. At lalong-lalo na itong mga pulang t-shirt, matagal ko nang hindi nakita. Kaya naman na, na, nas naging makabuluhan ang aming uh, undas dahil sa inyong pagdating at uh, lalong-lalo na dahil nararamdaman namin na mula sa inyo ang pagmamahal ninyo at uh, sa aking ama at sa pag-alala sa aking ama. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alam niyo, pagka meron tayong patay, nakalagay dyan, R I P, rest in peace. Siyempre, yan din ang ninanais natin para sa aking ama. Ngunit hindi sapat na sasabihin lang natin rest in peace. Para mag-rest in peace ang aking ama, kailangan ipagpatuloy natin ang trabahong sinimula niya, ipagpatuloy natin ang pagpaganda ng Pilipinas at ang pagmamahal sa Pilipino.
These two key questions. Was the late Ferdinand Marcos a president? And was he a soldier? Never mind about a hero. It's hard to document uh, something like that. To document heroism requires history. Hindi madali yan. Because let me assure you that while your protest actions are being staged,
Court, yung petition na na itigil ang paglibing sa aking ama at eh, matutuloy na ang paglibing sa, sa kanya ng uh, sa libingan ng mga bayani. At eh, kami nagpapasalamat sa libingan ng mga bayani. Nagpapasalamat din kami kay Pangulong Duterte sa kanyang tuluyang at matibay na suporta sa karapatan nga ng aking ama na mailibing sa uh, libingan ng mga bayani. At eh, umaasa kami na itong hakbang na ito ay ang unang hakbang sa siguro pag, uh, paghihilom ng mga sugat at uh, mga alitan.